Tumawag sa taas.
Iyo, ah, pinakita.
Ha? Huwag na huwag kayo makakalimot.
Dami.
Nagpatatag ka nga sa mga babae mo, jowa mo, na pwede kang iiwan. Yung Diyos pa kaya, lifetime yan!
Ay, <laughs>
Huwag niyong kalilimutan! Baka hilahin ka pababa.
Eh.
Huwag ka magyabang sa salapi dahil ang pira, pag nawala ka, iwan mo yan.
Iya.
Yan, tama.
Huwag mo ipagyabang ito. Alam mo bakit? Isa lang ang may-ari nito. Ang logo ko, papasok ng Q Q Mall. Ibig sabihin, mayroon ako sa Q Q Mall. Ang gagawin natin para hindi kayo mapagod dito o mapawisan. Now, pasok tayo sa Q Q Mall. Tara na!
Alright.
Ito yung importante. Yung lahat na nakakapunta rito, lahat na nakabibili, binibigyan ko talaga sando, souvenir.
Oh,
Baka cotton, baka jacket.
Oo, oo.
Pero hindi cotton ha.
Ayun. <laughs> Jacket.
Kasi hindi naman ako politiko, hindi rin jacket dahil hindi ako si Willie. Hamak na tindero lang ako, kaya sandubag ang ibibigay sa inyo.
Santo ba?
Sando.
Sandubag. Para may nag-jacket.
Yan. Sando.
Lahat ay nasisira.
<laughs>
Ito ibaon mo sa lupa. Ay, hindi matutunaw yan.
Oh, yan.
Kaya natatawa na ako.
Ito totoong plastic. Hindi katulad mo. Tumawag sa taas.
Iyo, ah, pinakita.
Ha? Huwag na huwag kayo makakalimot.
Dami.
Nagpatatag ka nga sa mga babae mo, jowa mo, na pwede kang iiwan. Yung Diyos pa kaya, lifetime yan!
Ay, <laughs>
Huwag niyong kalilimutan! Baka hilahin ka pababa.
Eh.
Huwag ka magyabang sa salapi dahil ang pira, pag nawala ka, iwan mo yan.
Iya.
Yan, tama.
Huwag mo ipagyabang ito. Alam mo bakit? Isa lang ang may-ari nito. Hindi akin, hindi sa'yo. Siya. Kung wala siya, wala tayo. Kaya please lang, saan man kayo makarating, huwag niyong kalimutan na sa taas.
Kalimutan siya.
Dahil ako, maka-Diyos ako, ngunit hindi ako banal. Tandaan niyo yung sinabi ko. Kasama ako sa paglipad ng Diyos.
Iyo, no?
Yun, agila.
At sabi ko sa Panginoon ko, ikaw lang sapat na. Hindi, huwag ka mangako sa babae o sa mga anak. Iiwan ka rin yan.
Tama.
Bakit? Anak, asawa, kapatid, iiwan ka rin yan. Sabihin mo sa Panginoon, Lord, ikaw lang sapat na. Champion ka doon. Parang bida, parang pelikula. Pag pinag-usapan si Robin Padilla, napakasikat. Ha? Mga idol, ang pagluha, pwede iluwa. Huwag mong pigilan. Pero ang solusyon ng kahirapan, siya.
Diyan ka natatawag pag nasa ospital ka na. Diyan ka tatawag pag nasa malapit ka na. Habang nakapagbigkas ka pa ng matino. Habang kilala mo ba siya? Ngayon, umpisahan mo na. Dadaing ka, Lord, iligtas mo na ako, magbabago ko. Utot mo.
Wala na, huli na.
Huli na.
Huli na ang pagsisisi mo.
Noon, tinatawag kita, ayaw lumapit sa akin. Dahil may pira ka, nilalayuan mo ko. Diyan ka na. Hanggang diyan ka na lang. Huwag makalimot. Huwag magyabang. Kasi ang buhay natin isa lang. Hindi atin to. Ang tibay at huwag kang magtitiwala kahit kanino. Ngunit, maliban sa Panginoon. Dahil siya lang lahat nakakita. Siya ang nakakaalam kung ano ang laman ng utak mo, kung ano tinitibok ng puso mo. Asawa mo, anak mo, tatay mo, kapatid mo, katawan lang ang alam lang. Kalusugan lang. Diyos ang higit nakakaalam. Kaya ako sa'yo, sipag lang! Kapit ang pinakamahigit.
Ayun.
Mga kaparya, mga katunggali, uh, ang pagbukas ng sapatos dito ni Idol Waray, alas nuwebe ng umaga. Ang pagsara, alas sais trenta. Halimbawa, napagod ka rito o nainitan, kasi kalsada naman to, don't worry. Nakita nyo to? Ang logo ko, papasok ng Q Q Mall. Ibig sabihin, mayroon ako sa Q Q Mall.
Sa loob po.
Ang gagawin natin para hindi kayo mapagod dito o mapawisan, now, pasok tayo sa Q Q Mall. Tara na! Tara.
Alright. So punta tayo naman to mga guys. So tuloy-tuloy tayo update, no. So dito tayo ito. So yung mga guys, so nandito na tayo sa area kung saan yung nakapwesto ni Boss Waray, no. Ah, mayroon dito to sa
Akin yung karton ko. Ito, ito lang. Ito yung binibenta ko, five thousand five hundred na may free apat. Yanis Mortality. Scan nyo kung ano yung kikita rito, kailangan magkatugma. Tapos, ang karton. Tapos, ngayon, dahil may sticker siya, imbis na nine five eight five, hindi ko kasabot at di ko rin kakilala, idol ko lang. Yung signature yan, binigay ko, dalawang libo niyang babayaran. Dalawang libo niyang babayaran yun. Ah, yung plastic. Ito yung importante. Yung lahat na nakakapunta rito, lahat na nakabili, binibigyan ko talaga siya ng souvenir. Baka cotton, baka jacket.
Ayun.
Pero hindi cotton ha, kasi hindi naman ako politiko, hindi rin jacket dahil hindi ako si Willie.
Jacket.
Hamak na tindero lang ako, kaya saan ba?
Santo Bago. <laughs>
Ito, parang may nagalit sa akin. Lahat ay nasisira. Ito, ibaon mo sa lupa. Hindi matutunaw yan.
Kaya natatawa na ako.
Ito totoong plastic. Hindi katulad mo.
<laughs>
Yan ang totoong plastic.
Pwede mo siyang, kaya kayo, punta na lang kayo.
Ilakas ang spike yan.
Huwag yung bili ako ganito, tapos picturean, bumili kami, pabili. Huwag. Punta kayo para masaksihan nyo kung talagang karapat dapat. Ha? Ah, ito yung tindahan ko mga idol.
Yan.
Ito yung permit.
Yan.
Ayun po. Kaya wala po kayong pangako. Ayun po. Taon na, taon na. Madalawang taon siguro.
Talagang quality yun, no?
Hindi naman babalik yan kung ano.
Hindi babalik yan. Tama yun sinasabi ni Boss Waray. Hindi babalik yun kung hindi quality.
Naargabyado o nalugi.
Oo. Kung talo siya, no? Hindi na balik-balikan yan kung hindi niya, ano.
Magkano ba ang klase? one nine, one seven. Ang replika, three five.
O, tingnan mo.
Ay kung replika ito, mura pa rin. Ay kung klase, mura pa rin, di ba?
Oo.
Kaya, thank you mga, thank you mga brother.
Iyan.
Mga bro, punta kayo.
Ay, kabro pa, oh.
Bro Gary.
Kabro pa yun, oh. Kaya pala malaking discount na ibinigay, eh.
Ah, ito yung tindahan ko, no? Ah, pwede nyo tutukan, pwede nyo tutukan sa gilid.
<laughs>
Meron tayong pupuntahan isang tindahan.
Oh,
Pagkatapos nyo dyan,
Okay, kay Boss Waray lang kayo.
ayan.
Ayun, no?
salamat po.
Ayan.
Saan po
Dito
Pangalawa ko na to.
kayo galing yan?
lang kay Boss Waray.
Panay, sir.
Tanay Rizal.
Tanay Rizal, siyempre matagal Tanay.
Ay, ang layo niyan. Sinadya lang.
Sa dami ng pabibili ng sapatos kay Boss Waray pa, bakit po?
Ayan.
Eh, subok na eh.
Subok na, siyempre naman.
Yun. Salamat po.
Mura na, okay pa.
Okay, salamat, salamat.
Yun.
Thank you.
Salamat po.
Salamat, salamat.
Salamat. Salamat bro.
Okay, salamat.
Ah, mga bro sa Guardian, nandito si Waray. Uh, adapin nyo na ako.
<laughs>
Kasi wala na yung founder ko. Tapos si kayo po si Engineer Rupilla, di na kami nagkikita. Mga bro, adapin nyo si Waray. Kailangan ko kayo.
Ayun, sa mga guys, sa mga
Ah, tara na, punta tayo sa isa kong tindahan. Ah, video nyo lang paligid, tapos tutukin nyo na lang.
ah, okay, so mga guys, so ka, ano, ka-guardian dyan, no? So shout out po sa lahat mga guardian. Sabi ni Boss Waray, shout out po sa mga guardian, no? So dito tayo sa pwesto ni Boss Waray. So sa sunod mga guys, so papagkwentuhan natin ng
Ah, ito. Pero ito, Boss Waray, magkano dito? one five.
Ito, tatlo, one five.
ah, sige boss, sige boss.
Ito, dalawa, one five.
Yan, sa dalawang one five daw ito mga guys, sa mga ganitong ori na na ano niya, mga sapatos. Yan. So yung hilera na yan, dalawang dalawang one five. Yan, dalawa. Yan. So dito po, yung mga dito sa box nito, dalawa rin, dalawang one.
Tatlo pares, one five.
Ay, wow, tatlong pares pala ito mga guys. So ditong hilera to sa mga estante na to, sa tatlong piraso one five. So panalo na sa mga ganitong ori mga guys, mga sapatos natin, no. So tatlong piraso one five. Wow.
Panalo po kung panalo.
Panalong panalo sa dati, ano.
Tingnan nyo mabuti, oh.
Yan, oh, panalo niyan.
Tingnan nyo mabuti.
Oh, tatlo, dalawang one five.
Tatlo, one five.
Oh.
Tatlong pares, ha?
Tatlong pares, oh.
Tatlong pares.
Ito pares, one five na yun, no?
Tatlong pares, one five. So, mga ganung ori yan. Nakita mo yung pinakita ni Boss Waray, no?
Tingnan nyo naman.
So, yan. Sa, ayun,
Uh, pang running, pang walking, pang pantakbo.
ayun, pang araw-araw, pwede na yun, no?
Kahit dito matakbo.
Running shoes, no? Mga ra-
Pang, pang walking, pang running, pang swimming.
<laughs> pang,
Oo, pwede.
Pang swimming.
<laughs> pang swing.
Pagdating sa paliguan, huwag mo ba rin, tingnan mo lang sila nagsiswimming.
Oh, yan.
<laughs> Ayun,
<laughs> Yan.
Kasama sa pag-swimming. Yan. Promise totoo.
Yan, dito sa tatlo, tatlo one five to mga guys, ha.
Biyahe ka puntang Tacloban, Qatar, Catbalogan, sa bus.
Okay.
Huwag mo ba rin?
So, yan dito. Ikot tayo doon sa kabila. Ito yung, ito naman dito, dalawa one five to.
Si Boss Waray.
Opo. Uh, tingnan mo ng dalawang one five ko.
Ito. Oh, yan, dalawa one five to to mga guys.
Titikan nyo. Titikan nyo mabuti sapatos ko.
Oo.
Silyado ng Nike.
Oo.
Dalawa one five.
Titikan nyo mabuti. Oh.
Ito, dalawang, dalawa one five to ah.
Dalawang pares, one five. Oh.
<clears throat>
Dito.
Dalawang pares, one five.
Dalawa, one five, parang seven fifty lang ang isa.
Panalo po kayo
Yan.
Ganda ah.
dito, sir.
So, ikot naman tayo doon sa kabila guys. So, kung ano, ito, ito pa yun. Ito pa yun.
Panalo dito kay Boss Waray.
Dalawa one five pa rin to. Yan.
Lahat po yan dyan.
So, dito naman sa kabilang side sa, ito po.
Hanggang dito po ito.
Ayun, dalawa. So, itong hilira na po dito, Boss Waray, ano naman to?
Ito, one per one per na lang po ito.
So, one pair, one pair naman to.
Kaya naibargain ko ito na, kasi mayroon dito six thousand, seven thousand.
Dalawa, one five dito.
Ayun.
Ibibenta ko ng four thousand five hundred.
Doon po sa kabila.
May free kang apat.
Tatlong pares.
Yung free mong apat,
Ayun. One pair, one pair. So, ito ibig sabihin.
wala na po kayo pagpipilian. Kung ano naka-display.
Magkano ulit? Pa, pakiulit na, ano?
Mayroon ito six five,
Iba-iba.
six five?
mayroon seven five, mayroon anim na libo. Ngayon po, four thousand five hundred na lang.
Ito may sticker.
Sa four thousand five hundred, bibigyan kita ng free apat.
Ayun.
Ibig sabihin, buy one take four. Dito kayo pipili sa mga piki.
Buy one, take four. Ayun. So, doon mga guys. Ayun.
Paano mo waray nasabing totoo yan? Pumunta ka rito, iscan mo.
Q R code.
Yan.
Lahat naman waray, mayroon ganyan eh. Lahat naman may ganyan. Huwag ka bumili, ang dami mong dahilan. Diba?
<laughs>
Alam mo, mahal, bibili ka. O ba, huwag ka, sayang is mine. Huwag pabubula sa isang katulad ko.
Ayan.
Mababang nila lang. Sino ka at sino ako? Magpapabula ka. What's wrong?
Hmm.
Katulad nito, waray, magkano ba yan? Tingnan mo ang quality. Kaya nga po ang sabi ko, kayo yung pumunta. Huwag sa online kung may shipping ka ba? Wala po. Personal nyo po akong puntahan para inyo masaksihan.
Yan sa mga guys.
Halimbawa, binubula na kita. Huwag kang padadala. Halimbawa, nasiseryoso ka na. Tulunggis ka ba? What's wrong? Pagka padadala, kapatid, kailangan ikaw ang mag-decide. Pag panalo, bayaran mo. Pag lugi, iwanan mo. Pero wala naman itong pilitan eh.
Ah.
Ang kailangan ko dito, magaling.
Yeah, boss.
Hindi yung naggaling-galingan. Ang kailangan ko dito, yung may paraan. Ayoko na may dahilan. Galing ako dyan.
Mukhang hindi ka hiyang dito sa
Yun.
Magaling ako gumawa ng dahilan.
loob ah. <laughs> Nalalamig.
Tara na, punta tayo sa kabila.
Sir, ano? Yung ku- kuha ka ng unit, ano, ano, yung mga ano sapatos. Ito itong color blue, yan, yan, yan. Ayan, yan. Dito, dito lang. Yung bagong tindahan ni Boss Waray. Okay.